Museo ng Kasaysayang Panlipunan ng Pilipinas. Okay, mga kabiyahero, tayo po'y naririto ngayon sa lungsod po ng Angeles, dito po sa lalawigan ng Pampanga, mga kabiyahero. Ang museo pong ito, mga kabiyahero, ay kilala rin po sa tawag na Pamintuan na Mansyon. So dito po nakalagay yung mga artifacts at mga ilang tala ng mahahalagang bahagi ng kasaysayan nitong ating bansa. At ito po yung sinasabi sa kanyang landmark. Basahin po natin. Mansyong Pamintuan, ipinatayo ni Mariano Pamintuan noong mga taong 1890, naging punong himpilan ng tanggulan ng Republika ng Pilipinas laban sa pwersa ng Amerikano noong Mayo 1899. Nagsilbing pansamantalang tanggapan ni Pangulong Emilio Aguinaldo habang inihahanda ang Tarlac bilang kabisera ng Republika ng Pilipinas noong Hunyo 1899. Sa tapat nito, idinaos ang paradang militar noong bisperas ng unang anibersaryo ng proklamasyon ng kalayaan ng Pilipinas noong 1899. Naging himpilan din ito ni General Arthur MacArthur noong Agosto 1899. Naging tahanan ng mga pilotong kamikaze ng hukbong panghimpapawid ng Hapon noong 1944 hanggang 1945. Pinaupahan bilang Angeles Hotel noong taong 1948. Binili ni Pedro Tablante mula sa pamilyang Pamintuan noong 1959. Naging ekstensyon ng bahay pamahalaan ng Angeles noong 1964. Binili ng Bangko Sentral ang lote at ipinagkaloob naman ng pamilyang Tablante ang bahay upang ayusin ang pamahalaan noong 1981. Isinalin sa Komisyong Pangkasaysayan noong Hunyo 17, 2010 at pinasinayaan bilang museo noong Agosto 24, 2015. So ayan po, mga kabiyahero, dagdag impormasyon at kaalaman para po sa ating mga anak na kasalukuyan pong nag-aaral. Iyan po yung makulay at magandang kasaysayan na pinagdaanan po ng mansyong ito ng mga Pamintuan, mga kabiyahero.
Okay, kung hilig din po ninyo ang pumasyal sa mga museo at gusto po ninyong puntahan itong lugar na ito, napakadali lang po. Nasa harap lang po ito halos ng Roman Catholic Cathedral dito po sa lungsod ng Angeles, mga kabiyahero.